So what's up guys, welcome back sa aking YouTube channel. So ngayon, ito naman yung dalawang uh, pinagrade natin guys na one peso, which is parehas pa lang nineteen oh eight. Yung isa guys, nakakuha ng A U fifty-eight and yung isa is M S sixty-one. So before, ito na mga nabili ko to ng mga raw na mga one peso. So ito yung mga uh, ibang coins na pinadala ko sa kakilala natin guys, tapos inassess niya na possible na makakuha ng uh, straight grade, ano. So ito nga, uh, A U fifty-eight, kung di ako nagkakamali guys, yung uh, almost uncirculated na grade or A U ay uh, may number yan guys, no? Depende kung uh, gaano ka taas o kababa yung uh, grade niya. And I think uh, A U fifty, fifty-three, fifty-five, tsaka fifty-eight. And uh, fifty-eight, sa pagkakaalam ko guys ha, ito yung uh, pinakamataas na grade sa A U. So fifty, fifty-three, fifty-five, tsaka fifty-eight. Then uh, dito naman guys sa uh, Mint State or M S, ayan. Uh, M S is from sixty up to seventy. So correct me guys sa mga uh, mas may idea regarding sa mga grade ng coin. So yun ang pagkakaalam ko guys, no? sixty to seventy. So yung ibang ano guys, uh, mga coins uh, na may grade syempre na mas na mga M S sixty-seven ganyan ay uh, sobrang mahal, no? Lalo na sa mga ganitong uh, one peso. Pero meron ako guys mamaya ipapakita sa inyo, which is yung uh, one peso na Quezon at uh, Roosevelt yata yun guys, no? So nakakuha siya ng uh, M S sixty-four. So presyo nito guys, uh, A U fifty-eight, siguro nasa above ten K na rin ito. Hindi ako nagkakamali guys ha. But uh, ilalagay ko na lang dito guys sa uh, baba yung uh, screenshot ng price guide ng P C G S. And itong uh, M S sixty-one, possible siguro mga around uh, fifteen K isa nito. So ilalagay ko na lang din guys para may basis kayo sa price guide, no? So hindi rin ako ganong aware sa latest na price ng auction. So magbe-base na lang tayo guys sa P C G S price guide. So yun lang guys, uh, i-keep ko lang ito kasama ng mga ibang graded coins ko. And uh, di ba unfortunately yung mga nauna kong pinagrade is uh, or I think pangalawa na pinagrade ko kasi nauna yung uh, gold gold coin. So yung mga pangalawa is ano, uh, clean tsaka may environmental damage. So ito sila guys, ito. Ayan, nineteen eleven.
At saka itong uh, nineteen thirty-six na, ito pala yung Roosevelt guys, no? So yung isa is Murphy. Hindi ako nagkakamali. Quezon Murphy yon. So i-share ko din sa inyo yun guys. So ito guys, ang uh, mga dagdag sa aking collection. At kung meron kayong mga questions guys, i-P M nyo na lang ako guys kasi hindi ako makakomment talaga ng madalas sa mga videos ko dito, no? Ilalagay ko naman guys sa description na uh, box yung link ng aking Facebook kung may mga katanungan kayo sa mga coins ninyo. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.